Cholo! Lita! Saan yung dalawang yon? Cholo! Lita! Saan kayo nanggaling? Nag-alala kami ni Inay para sa inyo ah!
Kasi naman tong si Kuya Cholo eh. Kinuha niya pa yung mga gamit niya sa bahay natin.
Cholo, di ba pinag-usapan na natin to? Hindi biro yung kalaban natin. Gagawin ni Orly lahat ng pwede niyang gawin para makuha niya ang gusto niya. Kayo mga bata, sasaktan niya rin. Kayo lang naman inaalala ko eh.
Kuya, pasensya na po. Binalikan ko lang yung gamit ko eh.
Sige, wala naman kayo nakitang kahina-hinalang tao na sumunod sa inyo.
Wala.
Wala naman, kuya.
Sigurado kayo ah. Sige, tara.
Hello, Orly?
Ano? May magandang balita ka na ba?
Orly, alam ko na kung saan nagtatago si Kiko. Nandito sila sa barangay Lumingon dito sa Pateros.
Sigurado ka?
Oo nga. Pero Orly, basta ha, si Geneva at si Franz lang ang kunin mo. Huwag mo nang idamay si Kiko at ang pamilya niya.
Kailan pa ba ako sumunod sa mga utos mo?
Eh, Orly, yung mag-ina mo lang naman ang kailangan mo, di ba? Orly, nakikiusap naman ako sa'yo. Huwag mo nang saktan si Kiko.
Dapat turuan ng leksyon niya si Kiko. Dahil ginulo niya ang pamilya ko. Guguluhin ko rin yung pamilya niya.